Ito pong pinapakita natin na to, ito po yung isa sa mga magiging solusyon dun sa mga banyo, di kay area ng mga laundry natin sa flooring kung nagkakaroon ng stock na tubig. So ito po yung isang solusyon para hindi na kayo magpalit ng tiles, kasi kapag ganyan, kung gusto niyo talagang walang tira na tubig dyan, kailangan yung baguhin yung level ng tiles nyo. So kailangan yung baklasin. So dagdag gastos yun.
Hi mga kadigma, good morning. Welcome back ulit sa ating munting YouTube channel. For today's vlog, shoutout muna tayo sa ating mga silent viewers tsaka sa ating mga subscribers na walang sawang sumusuporta at di nag-skip ng ads. Maraming maraming salamat po sa inyo. Dito tayo ngayon sa Novaliches sa tapat ng SM. Ayan. Ayan siya. Yung dahilan kung bakit tayo dito, may nag-inquire sa atin dun sa YouTube channel natin na magpapa-repair ng kanilang flooring sa CR. So hindi nagdidiretso yung tubig dun sa floordrain. So yun yung gagawin natin dito. Share natin sa inyo. Gawa natin yun mamaya. So abang-abang lang kayo mga kadigma. Hinihintay pa natin yung papagawa sa atin.
PangabuhiTV, halika. Panoorin ang aming buhay, tara sumama.
So yan po mga kadigma, welcome back ulit sa ating YouTube channel. So hindi natin napakita sa inyo na dumating na tayo dito sa site. So ito po yung gagawin natin. Binaklas ko na yung floordrain para matingnan ko kung gaano karami yung nag-stock na tubig. So ayan, kung mapapansin niyo yung gap ng tiles, dyan sana nakalagay yung floordrain natin. Ayan, dyan sa area na yan. Kaso ang location niya andun sa malayo sa gap. So kaya nagkakaroon ng stuck yung tubig. So kailangan kong grinderin siya para makita ko kung hanggang saan yung area na nag-stock yung tubig. So kailangan kong i-test. Ayan, ginagrind ko. Kasi yung parating nagiging problema kapag yung floordrain hindi na tumatama sa gap niya. Tsaka hindi maayos yung klibe ng tubig. Kaya nagkakaroon ng stock. Kaya kailangan nating gawa ng paraan ito kasi gusto ng owner, yung may-ari ng bahay, na huwag nang baklasin yung tiles. Kasi magastos na naman. Magbabaklas pa tayo ng inodoro, magbabaklas pa tayo ng tiles. So, ang mangyayari, more on labor cost tsaka materials. So, gagawa natin ng paraan kung paano siya masolusyonan. So, nakagawa na rin tayo ng ganitong nasolusyonan din natin. So, kaya yun ang i-apply natin dito. So, kung makita nyo, sinisensor ko yung area na pinag-grinderan para makita ko kung bumababa yung tubig. Yan, sinukat ko na kung hanggang saan talaga yung nag-stock na tubig.
Tsaka kinunan ko ng eskwala para maayos yung magiging kalabasan niya. Ayan. So, bale, ang design kasi na gagawin sana natin dito, magkakaroon lang siya ng parang drop, tsaka sa gitna yung floordrain. Ayan. So, kailangan ng talaga na hanggang dun sa area na nag-stock yung tubig, yung ikakat natin para maubos talaga yung tubig. O yan, dyan sa part na yan, pinapaliwanag ko dyan sa may-ari yung mga posibleng gawin, yung maaaring gawin para tanggal yung tubig. Ayan. I-drawing ko sa kanya yung magiging labasan ng magawa natin. Ayan. So, ayan, nakat ko na lahat yung area na nag-stock yung tubig. Ayan, di na natin napakita sa inyo kasi gawang kung napansin nyo sa video, masyadong malabo na yung camera natin sa kapal ng alikabok. Yan, sinisinsil ko yan kasi gawang ililipat ko yung floordrain, yung PVC niya para tumama dun sa mismong gitna ng kinat natin para swak na swak yung daloy ng tubig. Kasi kung hindi natin ililipat, useless din yung magiging kalabasan, mag-stock pa rin yung tubig. Kaya kailangan natin ilipat yung PVC niya, tsaka lagyan na rin natin ng pit trap kasi sabi nung may-ari ng bahay, nangangamoy daw. So possible na walang pit trap ito. Tsaka nung chinek na natin walang pit trap, nag-elbow lang siya. So nagkakaroon ng amoy yung loob ng banyo. So kailangan din natin tanggalin yung mortar para maibaba natin yung area na yan para andun lahat papunta yung tubig. So yan po ay nasa ground floor, so wala tayong kaba na kahit hindi natin ma-waterproofing yan kasi gawang nasa ilalim naman ng lupa yung tagos ng tubig niya. So hindi na kailangan i-waterproofing. Pero pag sa mga second floor po, maging maingat po tayo dahil kailangan pong hindi natin madamage yung waterproofing. Kasi gawang pag sa second floor, may posibilidad na magkaroon ng leak yung ilalim ng slab natin. So mag-isa lang po tayo dyan na gawang kapag nagdala pa tayo ng kasama, mas lalo tatagal yung trabaho, gawang ng maliit yung space. So kung mapapansin ninyo, tinanggal ko na yung pintuan kasi nga gawang masikip talaga. So maliit lang kasi yung area ng CR nila. So kailangan isa lang yung tao. So magiging useless din kapag maging dalawa kami. So ayan, yung sinasabi ko kanina, wala siyang pit trap. So tinanggal ko na lang yung PVC niya kasi mas lalo pang lalaki kapag nagsinsil pa ako. So isususo na lang natin dun sa butas yung pit trap natin tsaka tubo. Yan. Binuksan ko yung lavatory para makita ko kung saan papunta yung tubig. So papunta dun sa kabila. Ayan, nakaseries lang siya dyan. Ayan, dyan. Series papunta dun sa kabila yung tubig. So dyan tayo maglalagay ng pit trap. Ayan, sa gitna yan. Ayan, kung mapapansin nga ninyo, dyan galing yung PVC, nilipat natin dun sa gitna. Ayan. Ayan, natapos na natin. Kailangan nakasentro din doon yung floordrain natin para yung tubig talaga banayad. Tsaka maayos yung agos niya para walang matitirang stock. Ayan, nililinis ko na yung kanto ng tiles para matanggal yung mga basag-basag kasi pangit naman kapag hindi na natin hasain, maraming basag-basag yung gilid ng tiles. Tsaka madali lang sana ito kung makinis kasi madali siyang tanggalin yung mga basag-basag niya, yung bungi-bungi na part ng pagka-grind. So ito kasi ay magaspang, so masyadong mahirap. Ayan, nililiha na natin yan para maging maayos naman yung itsura niya. Yan yung sana yung unang plano natin. Yung isang drop lang siya. Akala ko kasi marami silang extra na tiles kasi sabi nga ng owner, hindi na siya bibili. Kasi nga may mga tiles at maliit lang yung area na i-repair. So akala ko kakasya yung tiles nila, kaya isang drop lang sana yan. So kung mapapansin nyo mamaya, naging dalawa yung drop kasi gawang wala ng tiles. So ginawa na natin ng paraan para maging maganda din yung kakalabasan niya. So bali dalawang drop lang yan. So pinakita lang natin sa inyo para at least malaman ninyo. Ayan. Ayan. Maaga sana tayong natapos dyan. Eh, yun nga, na-install na natin. Isa na lang sana yung kulang, na-install na natin lahat. Yun, napansin ko na wala nang tiles. So nagpahanap ako, wala na daw. Kaya yan ang nangyari. So ayan, kailangan nang matanggal yung dating mortar para at least madrop natin ng maayos yung part na yan, yung nagkakaroon ng stock na tubig.
Yan, pinakita ko na. Ayan, kaya sinasabi kong maaga sana tayong natapos. Isang drop lang yan sana. So, ang gagawin natin ngayon, magka-cut ulit tayo ng isa pa para bali dalawang drop bago andun sa gitna yung floordrain niya. Ayan. Yan. Papakita ko yung tiles nila. Mga putol-putol na kasi. Ayan o, maliliit na. So, kailangan gawa natin ng paraan kasi yun nga, nagtitipid yung may-ari. So, mas maganda sana kung buo lang yan, tsaka ibang kulay sana yung sinuggest natin para may dating din sana. So, ayaw nila. So, gusto lang nilang ganyan para hindi na mag-iba yung kulay. So, yung owner yung masusunod, kaya gagawin natin. So, yan namin na mark up ko na yan. Diyan. Ayan. So, na-install ko na yung sa gilid niya. Yun na lang yung sa gitna. Yung paglalagyan ng floordrain. Ini-install na natin yan. Yung sa gitna niya. Yung paglalagyan ng floordrain. Ayan siya. Yung mahina lang yung pagpo kasi gawang baka mabasag. Mas lalong tatagal pa yung trabaho natin. Ito pong pinapakita natin na to, ito po yung isa sa mga magiging solusyon dun sa mga banyo, di kay area ng mga laundry natin sa flooring kung nagkakaroon ng stock na tubig. So ito po yung isang solusyon para hindi na kayo magpalit ng tiles kasi kapag ganyan, kung gusto niyo talagang walang tira na tubig dyan, kailangan yung baguhin yung level ng tiles nyo. So kailangan yung baklasin. So dagdag gastos yun. So yan po yung isang paraan na pinapakita natin. Yan po yung isang paraan para hindi na kayo magastos ng malaki. So yung area lang na nag-stock yung tubig, yun lang yung ikakat natin tsaka ida-drop. Ay same, maayos naman yung klibe ng tubig kabilaan niya. Yan, kamali lang yung location ng drain kaya nagkaroon ng stock na tubig. So ayan, nilalagyan natin ng grout para maging maayos naman yung tsura. Yan. Medyo may malaking siwang dyan sa gilid kasi gawa ng yung tile sa wall, sungki. So hindi naman natin pwedeng hindi sundin yung wall. Eh, gawa ng dati na yan. So ayan, install na lang natin. Pero at least yung gawa natin, ayos naman. Ang main concern kasi dito ng may-ari ng bahay yung tubig na yan na stock. So yan, kung mapapansin nyo yung ilalim mga kadigma, ayan, parang nag-drop na siya. Oh. Ayan, di ba? Parang nag-drop na siya. So tinis din natin kasi talaga yan kung saan talaga yung nag-stock na tubig. Ayan. Kaya sigurado tayo, ayan na oh. Natapos na natin. Yan yung kinalabasan niya. Parang nagkaroon siya ng dalawang drop.
Ayan, kaya dun sa mga namomroblema sa mga CR nila na nag-stock yung tubig, so ito po yung isang solusyon. Yan po yung gawin ninyo para po hindi na maging magastos pa. Kasi pag binaklas yung lahat ng tiles nga, gaya ng sinabi ko, mas malaki yung pera na magagastos nyo. So yan po muna ngayon mga kadigma. Maraming maraming salamat ulit. Mabuhay kayo at God bless you po sa inyong lahat.